And haru, haru, haru! It's my day off, sabi ko nga sa inyo. <laughs> Kahapon lang yun. <laughs> Pero, ano na tayo? Another vlog for today. And yun nga, sabi nga, tipid-tipid. At may ibang view tayo ngayon dito. Nandito ako sa living room. Si Tita Giselle ay may pinuntahan. Bibili daw siya ng, doon sa Pinoy store, ng cuticle remover. So, samantalahin natin solo lang tayo dito sa bahay. <laughs> And ang ating mga plans, uh, paano natin yan hahakutin? Oh. Tapos yung lalagyanan, kasama yan sa ating hahakutin kasi ano yan, kay Lolo yan. Yan sana yung study table ni Rapa Boy. Pero ayaw niya kasi masyadong malaki. Actually, nakatatlo na si Rapa Boy na study table. Yung last nga yung binili natin sa seven dollars. Pero halos yung tatlo ngayon ay free. Kaya yun ang gagawin natin. Pag tayo na-approve na sa ating paglipat, maghahunting tayo ng mura, pero syempre, mas maganda yung free. <laughs> Dahil meron talaga namimigay dito ng mga gamit, pinopost nila sa marketplace, sa Facebook. Tapos, minsan naman, pag mga sofa, minsan nilalagay lang nila pag hindi naman naulan. Nilalagay lang nila sa labas ng bahay nila. Tapos, kunin mo na kung gusto mo. And okay, okay naman. Pero mas, parang mas matitino, syempre, nasa nakapost sa Facebook. May free, may, may pinagbebentang ref, worth. May nakita nga kami, maganda pa, seventy-five dollars. Pero magkano ga naman yung seventy-five dollars sa ating pera, convert natin. <laughs> Sabihin na natin thirty-three. thirty-three pesos ang isang dollar. Compute natin sa seventy-five.
Times thirty-three. Oh, two four lang. two four seventy-five. Isang ka pa. <clears throat> Nakarep ka na. Sana pa. Eh, hindi pa lang nakuha si Lolo ngayon ng mga gamit kasi wala pa tayong pagtatambayan. Sisikip naman aring bahay na itech. Eh, hindi pa naman tayo sure. <laughs> Yes, excited na kami! Mga haling. And mamaya nga may gagawin ako. Mag-aayos ako ng mga damit kong hindi ko naman masyadong ginagamit. Ibabag ko na. <laughs> Kasi, ba, malay nyo, mga ilang buwan na lang, lilipat na tayo. Kasi ang dami ko din kasing napamiling mga damit doon sa seven dollars. Hindi ko na maisiksik. So, yung mga hindi ko naman ginagamit pa sa ngayon dahil winter pa. Kaya lang naman kasi nadami ang damit ko, may pang winter at may pang summer. So, yun muna ilalagay ko sa bag kasi hindi ko pa naman kailangan. Ang summer dito mga October pa. Spring pa lang yung September. October, November, December. Then, may kikwento nga pala ako sa inyo. One day nga, ay pumasok ako sa work. Bilang preparation sa work. Umihi muna ako. So, pumunta ako sa C R. Tapos may narinig akong fire alarm. Eh, sanay tayo, kami, nini-inform kami, ay nasa C R ako. Ni-inform kami na, na merong magtet-, magtetest sila ng fire alarm. Ay, hindi ko nga alam. Di okay lang sa akin dahil kasanay naman ako ng ganun. Pero nung narinig ko, ay dire-diretso. Dahil dati kasi ang naririnig ko lang, eh! Tapos merong, merong hindi pa ako naka-, nakakalabas sa C R, may sabi, get, evacuate the, the building. Basta pa gano'n ng ano, o get out, o evacuate the building. Sabi ko, para bago yun sa akin ah. Tapos pagpasok ko nga, magta-, nag-time in na ako. Sabi ng manager ko, ay labas tayo at baka tayo mamura. Ayun pala, ay fire drill na. <laughs> Fire drill na talaga, hindi lang tinetest yung fire alarm. Eh, syempre, <laughs> natatakot ako kasi hindi ko naman, windang na windang ang lola nyo. <laughs> Hindi ko alam na meron palang nagaganap na, na, na fire drill. So, doon nga, lumabas na kami. Tapos, sa katarantahan, hindi ko na nadala ang jacket ko. Ang lamig pa naman. Oh, Pero saglit lang naman kami nasa labas. Pero malamig pa rin. At ang pinakamalala, Hindi ko nadala ang cellphone ko. <laughs> Sayang yung moment na yun, sabi nga sa akin ni Ekatot. Lola, take picture, take selfie. <laughs> Sabi ganun yung India, yung Indiano, Indonesian natin kasama sa work. Kasi kilala na nga ako, nagva-vlog. Eh sabi niya, ay sabi ko nga, wala nga, akong dalang cellphone, sayang. Kung alam ko lang, kung alam ko lang talaga. Naibulsa ko ng cellphone ko, eh ang ganda pa naman nung moment. Kasi doon sa building, ilang kaming shop, six yata. Pero yung isa, office, sarado pa. Yung isa, ginagawa pa. Tapos, yung isa, close pa yata. Eh, kaya tatlong, tatlong shop lang kaming naglabasan ng mga employee. Sabi ko, ang ganda sana ng moment. Kaso hindi ko nga nadala. Kaya kinikwento ko na lang sa inyo ngayon. Ay, sayang. Pero nung talagang nasa, <clears throat> nasa C R ako, hindi ko alam kung ano, yung normal pa ba ito? <laughs> Iniisip ko, well, wala, tapos wala naman akong naririnig ng mga sigawan. <laughs> Kung tunay. So, yun nga, may fire drill pala. So, next time, sana pag nagka, ay, wag na! <laughs> Diba? Ang mixed emotion talaga ako sa C R. <laughs> Hindi ko alam kung ano ba talaga yun. Tapos, okay lang. At least okay lang. Fire drill lang pala, hindi siya tunay. And basa pa itong damit na ito. Sasampay ko ulit. At ayun ang ating sampayan. Oh. Ayun, sampayan section. Doon nga pinag-alisan natin ng halaman. And, babalikan ko kayo mamaya. And alam nyo ba, noon sa aking memory, lumabas, nag-pop up yung memory ko. August nga pala ako. Noon last year, nabuntis, doon ko na in-announce sa lahat. <laughs> Nabuntis talaga ako. Sayang sa mga hindi po nakakaalam, nabuntis po ako last year dito sa New Zealand. And first ultrasound nga natin ay twin. Twin sana, bebe natin. Pero yun nga, kasamaang palad ilang buwan, mga two months mahigit. Dinugo ako hanggang dumiretso na na miscarriage ang lola nyo. So, siguro, may rason bakit gano'n. Dahil, ginusto naman namin talagang mabuntis. Kaya lang, baka hindi timing din. Kasi nga, ang hirap ng buhay dito sa New Zealand. Tapos mangyaring twin pa. Pero meron, meron namang binibigay silang assistance sa mga mommy na hindi makakapag-work dahil merong mga veve. Siguro pag twin ka, double yung iyong cash assistance na makukuha sa government. Hindi ko alam kung kung sa lahat yun, kung sa, kung sa working visa, resident or citizen. Siguro ganun din yung sa working kasi dapat na nagwo-work siya kasi hindi siya maka-work. Siguro ganun din yung sa working visa. And, yun nga. So, move on na tayo doon. And may pakikita ko sa inyong mga picture. Tapos, sasabihin ko sa inyo kung sino yung mga, kung alin yung mga items na sa ukay lang binili. <laughs> Yes. Kahit nasa abroad tayo, ukay pa rin! <laughs> Kasi, minsan-minsan lang tala- talaga tayo makakabili ng mga branded dito pag talagang nakakaluwag-luwag. Pero pag mga minsan, mas malimit talaga yung sa mura. Minsan ay free pa nga, oh. Nakaka-free pa nga tayo ng gamit. Kaya, pag tayo'y may date na talaga ng paglipat, saka tayo hahakot ng mga gamit. Kasi yung yung viewing nating bahay empty talaga. Hindi natin alam kung alin ang ibibig. Sana bigyan naman tayo niya ng marami tayong kailangan. Washing machine, sofa. Saan natin kukunin yon? Dryer. Kasi dito may dryer. Maganda din talaga yung may dryer. Lalo na ang panahon eh. Ganyan. Tapos sa uniform natin, kailangan din yung tamo. Ilang araw ko nang sinampay, are. Basa. Basa. Ang, yung isang sinampay ko basa, ito parang, are. O, kita nyo ba? Ayan, o. Kaya sampay natin to ulit.
And if ever mag-run sa atin yung bahay, nalilipatan natin, hindi naman problema ang paghahakot. Kasi, basa pa rin! Kasi ano, may ginagawa, binadrive si Lolo sa work na truck. Pwede daw yun ipahiram sa kanya. Basa pa rin talaga. And, mamaya, babalikan ko na lang kayo. Mamaya, nasa kwarto na rin ako mamaya kasi nga, mag-i-impake na ako. <laughs> Iwalay ko lang yung iba kong damit kasi ang cabinet ga namin eh, isa-isang gilid, pakita ko nga sa inyo. And ayan ang problema natin sa mga bintana natin, oh. Kaya ito, dapat daw alisin yan dyan para walang harang sa pinto. So, ginawa natin, binuksan na lang muna natin yung pinto kasi mainit-init naman ng kaunti. Ayan, oh. Moist, moist. Kaya nasisira yan, oh. Tapos minsan parang baha pa. Ayan, oh. Kaya mamaya pupunasan natin yan. At baka tayo mabisita na naman ng inspektor. Oh. Ah. Hayaan lang natin matuyo. Pero ito, yung nasa kahoy, pupunasan natin yan. Ayan, oh. Doon pa. Okay naman doon. Ito kasi aming cabinet. Dito yung mga kay Lolong pansamba. Ayun nga ang akin. O, santambak. Tapos, ayan yung ibang gamit ko. Bag. Tapos, ito yung aming damitan. Oh, magsusumiksik ka talaga dito sa tagiliran. O, yan o, kagulo. Siksikan na nga. Para naman makahinga-hinga na sila. Alisin ko na yung ibang damit na hindi ko naman sa ngayon ginagamit. Ayan ang kay Lolo, itong dalawa akin. <laughs> At magsusumiksik ka din sa singit. Sa singit. <laughs> Sa dulo. Sa singit. <laughs> Din sa, sa dulo. Oh. Tapos may kama pa din eh. Oh, ebidensya. <laughs> Ayan, oh. Kaya, ang hirap. Sisiksik. Ayan, oh. Sisiksik pa ako dito. Para kumuha ng damit. Oh. Eh, dingding na rin. Gano'ng kakalaki akong sisiksik din eh. Kaya, sana yung lilipatan natin, eh, maganda naman yung cabinet, ana. Ayusin ko din ito, oh. Kasi hindi ko nga siya maabot. Pag nakaluwag-luwag, siguro magsha-share na kami ni Lolo sa isang layer. <laughs> Layer. Titingnan natin at lalagay ko muna doon sa ating. Madami naman tayong trolley. Sisimulan na natin na impake natin. Hindi excited na na. <laughs> And I'm done na. Nakapaglinis na ako ng kusina. Kita nyo naman kanina. May pa-dining table tayo doon at may pa-candlelights. <laughs> Tapos dito nakapag-impake na akong isa. <laughs> Kulang na lang ng bibit-bit at pero marami pang tira. Oh. Binawasan ko na din yung aking damit na pang church. Aayusin ko pa yon. At ayan pang aking ayusin. Ah. And medyo mahaba-haba na rin yata itong ating video for today. Yes, nasagot na naman ng isang pang-vlog. <laughs> So, so yun. Tapos, ano, minsan nung isang araw, alam nyo na ba yung nag-viral na video ng sayaw ng Maybe This Time? Pinapanood ko yun. Tapos sabi ni Lolo, ilang beses kong pinapanood dahil iba't ibang version, kaya na nakakatawa at nakakalibang. Sabi baka sa akin ni Lolo eh, baka naman sayawin mo yan. <laughs> Kabado. Eh, ka, kung alam lang niya, kani, nung isang araw ko pa niyayakag si Rapa Boy na kaming dalawa. <laughs> Abangan niyo kung gagawin ko yun. Ay, ang ganda, nakakatawa at saka basta nakaka-enjoy. Pero eh, di ko lang alam kung, eh, kung masayaw ko yun at na-upload ko, kung mag-enjoy kayo at matawa. <laughs> Ang ganda. Milyon na malay niyo, sabi ni, sabi naman sa akin ng iba, malay mo mag-million ka. Malay nga natin. <laughs> Aba-abangan nyo, baka gawin ko nga yun. Tukson-tukson na nga ako eh. And that's all for today's video. Bye! Thanks for watching. Medyo kinakapos na ako na hinga. Napagod na yata ako at hirap na hirap. Buti na lang, mabigat ako at dinala ko. Dinala ko, hindi pala dinala. Kinaya ng bigat ng katawan ko ang pagsasara ng ating bag.
Talaga namang walang magawa yung bag sa timbang ko. Pag wala siyang magawa, sumara siya. <laughs> Buti na lang at talagang diniinan ko talaga. Ang sakit na ng kamay ko sa pagsisiper. Pero go pa rin. And that's all for today's video. Bye!